Hindi makapaniwala ang maraming netizen sa mga bagong rebelasyon ng aktres na si Jennica Garcia nang for the first time ay ibahagi nito ang mga hirap na dinanas niya sa buhay bilang isang babaeng hiwalay sa asawa at ngayon ay isang single mom na nagtataguyod sa dalawang maliliit na anak. Panoorin natin. Marami ang humanga sa katatagan at katapangan ng kapamilya actress na si Jennica Garcia bilang isang babae at lalo na bilang isang ina. Sa kabila kasi ng mga pagsubok at paghihirap na kanyang pinagdaanan noong mag-asawa pa lamang sila ng aktor na si Alwyn Uytingco at ngayon na mag-isa na lamang niyang itinataguyod ang kanilang mga anak, kahanga-hanga na nanatiling matatag at lalong naging matapang si Jennica. Lingid sa kaalaman ng marami, 2 taon na ang nakalipas mula nang maghiwalay si Jennica at ang kanyang strange husband na si Alwyn. Bagaman hindi ibinunyag ni Jennica ang tunay na dahilan kaya nasira ang kanilang pagsasama, alam ng marami na ito ay dahil sa pambababae ni Alwyn. Matatandaang nauna nang nagpasaring ang ina ni Jennica na si veteran actress Jean Garcia laban kay Alwyn tungkol sa pagiging unfaithful nito. Bukod dito, nauna na ring nilinaw ni Jennica na hindi pera ang dahilan kung bakit nasira ang relasyon nila ni Alwyn. Samantala, mula nang maging single mother, tila nagkaroon ng 360-degree turn o nagbago ng tuluyan ang buhay ni Jennica. Siya at ang kanyang dalawang anak na sina Mori at Alessi ay lumipat ng tahanan. Dahil mag-isa na lamang, kinailangang magtrabaho muli ni Jennica. Pagkatapos kasi nilang ikasal ni Alwyn noong 2014, naging isang full-time housewife at mom si Jennica. Sa interview ni Luis Manzano, ibinunyag ni Jennica na hindi niya pinangarap noon na maging isang artista. Nahikayat lamang umano siya ni Jean na mag-artista matapos niyang malaman kung gaano kalaki ang sweldo ng isang artista. Ang balak daw niya talaga ay maging isang nurse. Pero tutol daw si Jean na siya ay maging isang nurse dahil maliit umano ang sweldo nito at kailangan pa niyang mangibang bansa para lumaki ang kita. Pag-amin nga ni Jennica, nakahanda na ang kanyang passport at mga dokumento para lumipad ng Amerika at maging caregiver doon. Pero nagbago raw ang plano niya nang dumating ang offer sa kanya na bumalik sa showbiz at mabigyan ng pagkakataong maging bahagi ng Dirty Linen. Aminado si Jennica na hindi niya inaasahan na makakabalik pa siya sa pag-arte at lalo na ang makamit ang tinatamasa niyang tagumpay ngayon pagkatapos ng Dirty Linen.
Hindi maikakaila na marami ang nagulat nang gumanap si Jennica bilang Lala Millado sa Dirty Linen. Tila out of character o malayong malayo kasi ang karakter ni Lala sa personality ni Jennica sa totoong buhay. Kung si Lala ay matapang o palaban, sexy at daring, si Jennica naman ay mahiyain at mahinhin. Kung dati ay mapipili niya ang gusto niyang role, ngayon ay hindi na niya magawa dahil kailangan niyang kumayod ng kumayod para sa kanyang dalawang anak. Sa ngayon, laking pasasalamat ni Jennica dahil sa napakaraming blessings na natatanggap niya. Matapos kasing mabigyan ng isa pang pagkakataon na makabalik sa showbiz, nagawa na ni Jennica na bilhan ng aircon at heater ang kanyang mga anak. Kung matatandaan, nag-viral pa ang tungkol sa hindi pagkakaroon ng aircon ni na Jennica sa loob ng halos isang taon. Maliban dito, malapit na rin umanong mabayaran ni Jennica ng buo ang tinitirhan nilang studio-type condo na rent to own. Bukod dito, masaya si Jennica dahil hindi na siya namomroblema kung saan hahanap ng pera para sa mga pangangailangan nila. Nagpapasalamat din siya dahil lumaking hindi maluho ang kanyang mga anak at kontento na ang mga ito kung ano lang ang kaya niyang ibigay. Bukod sa success ng Dirty Linen, ay naging bahagi rin si Jennica ng matagumpay na noontime show na It's Your Lucky Day, ang programang pansamantalang pumalit sa It's Showtime noong masuspindi ito sa loob ng 12 araw. Katunayan ay maraming netizens ang humihiling na sana ay gawing regular program ang It's Your Lucky Day dahil nagustuhan ito ng maraming manonood. Matapos ibahagi ni Jennica ang mga paghihirap bilang single mom na ngayon ay tinatamasa na ang tagumpay na bunga ng kanyang pagsisikap, ay nagsisilbi siya ngayong inspirasyon para sa marami. At mayroon siyang mahalagang payo para sa mga taong naiwang mag-isa ng kanilang partner sa buhay na iniisip na ang sumuko na lang. Ani Jennica, iba ang pakiramdam kapag nasanay ka sa buhay mo na may kasama. Then all of a sudden, magigising ka. Ako na lang pala. Sa mga biglang naiwan o nagulat na nagising na mag-isa, huwag kayong mag-alala, season lang yan. Darating ang panahon na sasabihin niya, ay, kaya ko naman pala.